Set gay, gano'n.
Merong movie, ah with Jennylyn Mercado tsaka si sino ba yung partner ni Jennylyn before?
Mark Herras.
Ni Mark Herras.
Okey.
Parang father ako ni Mark Herras.
Na gay.
Oo, na oo, oo.
Hmm. Mm.
Yung unang movie nila, eh, balikan mo na lang.
Ah, yung Italy. Yung sa Italy.
As a love team.
Oh, Italy.
Hindi.
May Italy.
Italy ba yun?
May movie sila una nila yun, eh, I Love Italy.
Hmm, ewan ko kung one of the few Okey lang naman.
Oh, basta nag Oh, kumusta?
Kaya ko naman yung mga gano'n.
Mm.
I mean, uh, looking at ano, sabi ko nga, I've I've seen gay ano, di ba?
Hmm.
Gay people and you know, gagayahin mo lang naman ng konti, di ba? Parang kaya mo naman. Movements lang, di ba? Kaya naman.
Hindi ka homophobic?
Hindi, hindi.
So so may nagparamdam na sa'yong bading?
Me yun na nga, ito na naman, ulitin ko na naman.
Ayan, go, go sige hindi ko narinig yung sagot.
Meron, ah, ito na nga, medyo na naalala ko na.
Oh.
It's a designer during my modeling days.
Mm. Mm.
So, sinabi niya sa akin parang, "I like you," ganyan, ganyan.
Mm.
So, ang sagot ko lang, alam mo kung sinagot ko na parang, ah, ah, thank you, pero sorry, di ba? That's I cannot, uh, ano, uh, I cannot.
Ah.
Pero friends pa rin.
Oo naman.
Oo.
May ano naman kasi siyempre designer namin yun at saka hindi naman siya yung
Mm.
Okey.
oo, hindi naman siya yung nambabastos.
Hmm.
Yung bang siguro parang whatever, kung crush niya ako, di sinabi
Mm.
Mm.
niya siguro na parang, "I like you," yung gano'n.
Diyos ko in fairness sa'yo nung kabataan nakakaano ka talaga.
Nakaka
Oo.
Ba't puro kabataan lang, ngayon wala na?
<laughs> Paano ngayon?
<laughs> Until now.
<laughs> Oh?
Hindi, ang ganda ng katawan pa rin. Pero sa showbiz may nagparamdam, direktor, artista, gano'n? Wala.
Wala.
Charos.
Designer.
Ah, wala, designer lang.
Director, wala, wala.
Okey.
Kasi siyempre I grew up in in, uh, showbiz, di ba? So, kilala nanay ko, kilala tatay ko.
Hmm.
Tapos siguro respeto na lang sa ano, di ba? Siguro takot sila sa nanay ko.
Ayun nga.
Kaya walang walang nag, ah,
Nangahas, nangahas.
Na
walang whatever, nag, ah, nangahas na magsabi, di ba?
Nangahas. Oo. Mm.
Tol, kamusta na after Tita Lolit?
Actually, hindi ko pa rin alam, eh. Ah, we're just living by the day. Um, sabi nga, um, kung lilipat, di ba, ng, di ba, hindi kami naghahanap ng ibang manager, wala.
Mm.
Sabi ko nga kay Gorgy, Gorgs, eh, kung ano eh, dati naman, ikaw na rin naman ang ano, so, gano'n na lang gawin natin.
Mm.
Minsan pag ako tinatawag, sabihin ko, binibigay ko yung number ni Gorgy, Gorgy para kay nanay, di ba? So, sabi ko, eh, pagtulungan na lang natin ngayon kung, uh, pero Meron nga doon sa mga isa sa mga kapatid namin na nag-aano, ano, lilipat ba, ganyan, o ah, parang wala akong ano eh. Mm, actually, hindi ko sinagot, pero parang, parang hindi ko alam eh. Wala, parang wala. Parang wala. Ha?
Anong nami-miss mo?
Nanay?
Oo.
Yung tatawag, te-text, tapos, oo, ito na.
Yun na.
Oo.
Hmm.
Marami. Marami. Marami.
Isa, magbigay ka at isa.
<laughs> Wala lang, oy, Mister Gutierrez, <laughs> ganyan, ganyan, ganito, ganyan. Wala, tatawagan lang ako. Tapos minsan, te-text ako. Hindi mo sinagot ang tawag ko, ganyan. Masyado ka ng busy, ganyan, ganyan. Ay, mga ganun. Ah, wala. Wala. Um, fortieth day na nga ni nanay sa eleven. So, sabi ko nga, nung, nung, ah, wake, no, mabuti na lang at hindi namin, kumbaga nagkaroon kami ng shoot ni L P, kaya hindi naman kami na, naka-stay until the last, ano, no, hanggang, oh.
Oo nga. Wala kayong dalawa.
Ang hirap na kasi, hindi ko alam. Kuwari, kung pagsasalitain ako, hindi ko alam kung makakapagsalita ako.
Mm.
Dito pala pag, ah,
Kung nag-eulogy ka sana, anong gusto mong sabihin?
hindi ko alam kung ano masasabi.
Mm.
Ngayon,
Hmm.
ah, ngayon pa lang nahirapan na ako.
Talagang na nahirap. Pero napagalitan ka na niya?
Oo naman, lagi.
Lagi?
Oo, ba pagalit din naman sila.
Mm, mm.
Lagi.
Pero sabi niya tol, ganyan ka lang daw, parang seryoso, pero tsismoso ka raw talaga nung
<laughs>
Hilig mo raw talaga sa makimarites.
Kaya nga nanay ko siya. <laughs>
<laughs> Oo nga eh, 'no?
Hindi niya alam, ako yung, ah, ano, long lost, ah, son niya.
Mm. Long years.
Ah,
Isa ka sa favorite niya, eh, 'no? After Gabby, ikaw daw yung pinalit niya, eh, 'no?
Oo.
oo. To despite ano naman, <laughs> para inisin si
Mm.
To spite Gabby.
ano.
<laughs>
<laughs>
Ah, yun. Ah, yun lang. Um, wala, namimiss ko pa rin si nanay. She's always in our, ano, in, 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 in our prayers. Uh, she's always, uh, she'll always be in my heart until the last days of my life.
Patapos na yung movie niyo ni Ibiang?
Um, hindi, may shoot pa kami bukas. Siguro meron pang last two days.